So, hi guys! Welcome back my part 2. So, yan. Yun, ito na nga yung niluluto nating sinigang na bangus. So, yan. So, kumukulo na siya. Kumukulo na yan siya, guys. So, yan. So, lagyan na natin siya ng ano, taasin natin to. Sinigang mix. So, dahil marami yung tubig ko, so iubos natin itong maliit na pack na to. So, yung serving nito ay siguro nasa ilang liter, 1 liter siya na water. So, tama lang to, no? Kasi gusto ko humigop talaga ng sabaw as in. So, ilagay na natin. Okay. Ayan, tingnan natin. So, ayan. So, sinigang sa miso to guys, ha. Sinigang sa miso. Ayan, pakuluan lang natin hanggang maging mix na yung ating ano, matunaw yung ating powder, sinigang powder. So, yan. Okay. So, gusto ko siyang timplahan na. So, mayroon tayong, wait lang, ha. Okay, so mayroon tayong guys, ano, Knorr cube, guys. So, lagyan din natin siya ng Knorr cube. So, kalahati lang. Para may lasa lang siya, guys. Okay. So, yan. So, may asin na yan, guys, no? So, pakuluan lang natin to. So, parang dagdagan natin ng sabaw. Parang nagkumunti kasi yung sabaw, guys. Lagyan natin ng okay, kasi gusto ko humigop ng sabaw. Okay. Ayan. So, gusto ko siya ng medyo maanghang, guys. So, mayroon akong sili. Sili labuyo. <laughs> Ayan. Kukuha tayo dito. Okay. So, mayroon tayong sili labuyo dito, guys. So, ayan.
Hugasan natin at hiwain para lalabas yung anghang. Okay. Hiwaan natin to sa gitna. Okay. So, isang piraso na siguro. Ano? Or, para hindi siya maanghang. Wait lang. Hello? Hello? Yes? Hello? What's this? <clears throat> So, may tumawag sa phone. Ewan ko. Why daw? Why? Why? Sabi, hello, hello. <laughs> So, ibang number. Okay, dalawang piraso, guys. Hindi naman yun si Yeye yung tumawag. Hindi, Chinese siya. So, yan mo yan siya. So, yun. Pakuluan na lang natin ng pakuluan siya, guys. Siguro mga 5 minutes pa para tapos ilagay natin yung ating gulay. So, yan. Grabe, pawis ako, guys, no? Gusto ko nga mapawisan ako, guys, kasi para lumabas yung pawis ko, no? Ayan. Wow, sarap. Tama lang yung asim, guys. Hindi siya maasim na maasim. Tama lang yung asim niya. Tsaka yung anghang niya may konting kirot. Yun. Okay. So, chopstick, guys. So, yan.
Okay, so medyo kumukulo-kulo na yung ating ano guys, yung ating sabaw. No, so 3 minutes lang to guys, 3 minutes, then okay na. Kakain na tayo. So takpan natin konti. Yeah. So mag-ano na tayo ng kanin guys. Yan. Kasi gutom na rin ako. Sobrang gutom na ako. So may sinaing na tayo dito. Okay. Yan. So, okay na to yung kanin natin. Yung tira, mamayang gabi na naman yan. Hatiin lang natin yung kanin natin para sa gabi. Okay? Yan. Okay na. So, ay, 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 ay. Okay, okay na, okay na. Okay. Okay na guys. So, sasandok na tayo. Sasandok na tayo kay kakao na ta. So, yung gulay natin. So, yung gulay natin hindi masyadong lata guys. Para mas fresh. Okay. Then, kuha tayo ng kalahati. Actually, ang paborito kong ano guys, ang paborito kong part ng bangus is yung kalahati, yung sa gitna, ano, yung gusto ko. Yung iba gusto yung ulo, buntot. Ako naman gusto ko yung sa gitna. Yan. So, yummy. Ay! There. So, kakain tayo. Ayan. So, kukuha tayo ng upuan. Yan. So, hi guys, let's eating na, no? So, grabe, gutom na ako sa kanan. Tingnan nyo guys, oh. So, medyo ano kasi tayo. Ayan.
Yan guys. So, simple lang to yung sinigang ko guys, no? Wala na akong ibang sinahog, kundi dahon ng kamote lang. Siyempre isda, bangus. Yan lang. Saka sinigang mix. Wala na akong iba pang nilalagay, no? So, yan. May kanin tayo. So, yan. Oh. So, yan lang guys. So, masarap pag kumain. Ayan. Ah, sarap. Ay, yung anghang guys, tama-tama lang yung anghang niya. May kagat lang ng konti. Parang natanggal yung uhaw ko sa sinigang guys. So, first time naman ako nakapagluto nito. Kasi ako bili-bili lang sa labas. Minsan kasi tinatamad ako magluto. Ngayon, wala kasi tinda ngayon doon sa ano, sa Planet. Wala lang tinda kasi ano ngayon. Sabado at Linggo lang kasi yung tinda doon. So, wala akong mabili ng ulam. So, nagluto na lang ako, 'di ba? Mas masarap pa. Sarap. Satisfied na ako. <sighs> Tapos lagay sa kanin. Grabe, ang init ba yan, guys? Nakalimutan ko bago sinaing ko parang sobrang init. <laughs> Sa sobrang gutom ko na guys, parang nakalimutan ko bago sinaing ko ba, tapos yung mainit pa yung sabaw. Luwa tuloy ako. Sige lang. Mahigop ko ani sabaw, di ba guys? Pabaw-bawon ko yan ang kanon, no? Kaya mainit. Higop lang ito sabaw.
<sighs> Sarap talaga guys. Parang nawala na talaga yung ano ko. Kasi kagabi ko pa to iniisip na gusto ko ng sinigang. Kahit sinigang na baboy o sinigang na isda. Basta sinigang ba. Sarap. Ah, sarap. Ah. Ang sarap talaga ng sinigang ko guys. The best talaga yung sinigang ko. Yung anghang, tama-tama lang yung may konting kirot lang siya guys. So yan, sobrang sarap. Ah. So tara guys, kain muna tayo, no? So hanggang dito na lang yung aking vlog today. So sana magustuhan nyo at gumawa na rin kayo ng sinigang nyo dyan para hindi na kayo mainggit sa akin. Okay, bye! Thank you so much! Bye!
Missing someone. Missing someone.